Kayo po'y nakikinig sa mga kababalaghan at nakakatakot na kwento dito lang sa Annabelle Channel. Annabelle Channel. Ang kaluluwa sa morgue ng isang hospital sa Pasay. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Annabelle at welcome muli sa Annabelle Stories. Kung handa na kayong pumasok sa mundo ng mga nilalang na hindi matahimik, manatili kayo rito. Ngayong gabi, may isang letter na ipinadala sa akin mula sa isang taong minsan nang nagtatrabaho sa isang ospital sa Pasay. Isang ospital na may lumang morgue sa ilalim ng gusali. Doon, sa malamig at tahimik na silid, hindi lang bangkay ang nakaimbak, kundi isang kaluluwang galit, naglalakad at naghihintay ng susunod na makakakita sa kanya. Habang pinapakinggan ninyo ang kwentong ito, siguraduhin ninyong sarado ang mga pinto at huwag kayong tumingin sa mga anino sa paligid. Dahil kung sakaling marinig ninyo ang mahina at malalim na paghinga sa inyong likuran, baka hindi na imahinasyon lang iyon. Ihanda ninyo ang sarili ninyo dahil ito ang kwento ng kaluluwa sa morgue ng isang hospital sa Pasay. Miss Annabelle, tawagin mo na lang ako sa pangalang Adrian. Nais kong ibahagi sa inyo ang karanasang ito. Hanggang ngayon, bawat alaala ko ay nagdudulot ng matinding kilabot. Naganap ito sa isang ospital sa Pasay, kung saan ako ay minsang nagtrabaho bilang isang utility staff. Sa hospital na iyon, tahimik tuwing gabi. Ang mga hallway ay tila walang katapusan. Mga ilaw lang ang nagbibigay liwanag. At bawat hakbang mo ay tumutunog na parang may kasabay kang naglalakad. Ngunit ang pinakakakilabot na lugar ay ang lumang morgue sa basement. Luma na ang tiles, bitak-bitak ang kisame, at amoy formalin at nabubulok na laman ang lagi mong malalanghap. Madalas ay ako ang naatasang maghatid ng gamit sa ibaba. Noong una, normal lang ang lahat. Ang amoy ng formalin, ang lamig ng aircon, at ang mga drawer na naglalaman ng mga bangkay. Ngunit isang gabi, may kakaibang nangyari.
Habang ibinababa ko ang mga linya ng bedsheet para sa mga bangkay, napansin kong bukas ang isa sa mga steel drawer. Hindi iyon karaniwan, Miss Annabelle, dahil laging nakasara ang lahat. Inisip ko baka nakalimutan lang ng embalsamador. Nilapitan ko iyon para isara. Ngunit bago ko pa man mahawakan, naramdaman ko ang malamig na hangin na tila bumuga mula sa loob. Kasunod nun, parang may aninong dumaan sa gilid ng mga mata ko. Pinilit kong huwag pansinin. Ngunit nang tingnan ko ulit, napansin kong ang drawer ay may laman. Isang bangkay ng babae. Nakasuot ng hospital gown. At ang mga daliri ay nakalabas. Para bang hindi siya nailagay ng maayos. Habang isinasara ko ang drawer, biglang bumigat ang paligid. Tumigil ang tunog ng aircon. Biglang tumahimik. Napakalalim ng katahimikan na para bang nilamon ng hangin ang bawat ingay. At doon ko narinig ang mahina ngunit malinaw na tunog. Isang impit na paghinga mula sa loob ng steel drawer. Parang buhay ang bangkay sa loob ng steel drawer, Miss Annabelle. Mabilis akong umatras, nanginginig, ngunit pinilit kong huwag sumigaw. Baka isipin ng iba na ako'y nasisiraan. Ngunit sa mga sumunod na gabi, nagsimula na ang paulit-ulit na pangyayari. Tuwing dadaan ako sa morgue, lagi kong maririnig ang pagkaluskos, ang pagkatok mula sa loob ng mga drawer. At minsan, isang tinig na bumubulong ng pangalan ko. Hindi ko na kayang tiisin. Sinubukan kong iwasan ang basement. Ngunit hindi ko iyon magawa. Trabaho ko ang magdala ng gamit doon. Sa tuwing bababa ako, lumalakas ang presensya. Minsan, ramdam ko ang malamig na hangin na dumadampi sa batok ko. Minsan, parang may mabigat na nakasampa sa balikat ko habang naglalakad. Hanggang sa isang gabi, Miss Annabelle.
Habang pababa ako, napansin kong bukas lahat ng ilaw sa hallway papunta sa morgue. Ngunit pagdating ko roon, biglang namatay ang lahat ng ilaw. Nagdilim ang paligid. Tanging emergency light lang ang nagbibigay ng mapulang liwanag. At sa ilalim ng pulang ilaw na iyon, nakita ko siya. Isang babaeng nakasuot ng puting hospital gown. Nakatayo sa gitna ng kwarto. Mahaba ang buhok. Basa na parang bagong hinugasan. Nakalugay hanggang sa sahig. Ang mga mata niya ay nakapikit, ngunit ang bibig ay bahagyang nakanganga, waring humihinga ng malalim. Nang igalaw niya ang ulo niya patungo sa akin, wala pa ring bukas ang mga mata. Ngunit ang katawan niya ay nagsimulang gumalaw. Paunti-unti, parang bangkay na binubuhay muli. Lumapit siya ng mabagal. At bawat hakbang niya ay nagdudulot ng matinding lamig sa paligid. Hindi siya naglalakad, ngunit parang hinihila siya ng hangin. Nakaangat ang mga paa sa sahig. Pinilit kong umatras, ngunit parang nanigas ang mga paa ko. Para akong nakapako sa sahig. At nang makalapit siya, naramdaman ko ang malamig niyang hininga sa mismong tenga ko. Walang salita, walang tunog, ngunit ramdam ko ang bigat ng kanyang presensya. Sa isang iglap, naglaho siya, ngunit naiwan ang amoy. Isang masangsang na amoy ng nabubulok na laman. Kinabukasan, tinanong ko ang isa sa mga matatandang staff tungkol sa nangyari. Dahan-dahan siyang tumango at nagsabi na noon daw may isang babaeng pasyente na namatay sa ospital dahil sa kapabayaan. Dapat sana'y nailabas ang katawan niya kinabukasan, ngunit naiwan siya sa steel drawer ng ilang araw. Nang makita ng pamilya, galit na galit sila dahil hindi na siya maayos na nailibing. Simula noon, may mga kwento na lumalabas, mga bulong, mga anino, at minsan, Nagpapakita ang babaeng naka-hospital gown sa mismong drawer na pinaglagyan sa kanya. Sabi nila, hindi siya matahimik. Naghahanap siya ng hustisya. Miss Annabelle, umalis ako sa trabahong iyon. Hindi ko na kinayang bumalik. Ngunit kahit wala ako roon, minsan, sa dilim ng kwarto, naririnig ko pa rin ang mahihinang katok 3 beses. Parang mula sa loob ng drawer. Minsan, nagigising ako sa kalagitnaan ng gabi na parang may malamig na hininga sa leeg ko. At minsan naman, Miss Annabelle, nakikita ko siya sa salamin, nakatayo sa likod ko. Nakapikit pa rin, ngunit nakanganga na parang humihinga, naghihintay. Hanggang ngayon, takot na takot pa rin ako. Dahil hindi ko alam kung hanggang saan siya makakasunod at kung hanggang kailan ko pa maririnig ang mga drawer na bumubukas kahit wala naman ako sa ospital na iyon. Kaya't ibinahagi ko ito sa inyo, hindi para takutin lang ang iba, kundi para magbabala. Kung sakaling mapadpad ka sa isang ospital sa Pasay na iyon at makarinig ka ng paghinga, ng katok, o makaramdam ng malamig na hangin, huwag kang titingin, huwag kang lalapit, dahil baka siya na iyon. Kung inaakala ninyong dito nagtatapos ang kwento, nagkakamali kayo. Dahil sabi ng nagpadala ng letter, hanggang ngayon, kahit malayo na siya sa hospital, sinusundan pa rin siya ng malamig na hangin at amoy ng nabubulok na laman. Kaya, kung matapos mong pakinggan ito, ay makarinig ka ng mahinang paghinga sa dilim, huwag kang lilingon. At kung sakaling mapadpad ka sa hospital sa Pasay na iyon, iwasan mong bumaba sa basement dahil baka siya ang unang sumalubong sa'yo. Ito ang Annabelle Stories.